Magandang araw po sa ating lahat. Sa akin pong gina- sinulat na tula ay nais kong ipahayag ang isang uh, Pilipino na nagmamalasakit. Kaya ito po, sa halip na ako po ay magsalita o mag-discuss ng tungkol sa pagiging Pilipino, idinaan ko po ito sa isang tula. Ako po ang gumawa nito. Kaya nais ko pong ipahayag ang aking saloobin sa pa- nangyayari sa bansang Pilipinas. Ito pong tula na ito ay pinamagatan kong Huwad na Tahanan. Ito. Ikaw ay iniluklok sa tinawag na palasyo, subalit naging palalo ka at naging abusado. Di mo iniisip ang ginagawa, pahirap at dusa pinararanas mo sa mga taong nagtiwala sa iyo na iaahon mo, yan ang pangako mo. Mga abusador at walang malasakit sa mga Pilipino na kababayan mo. Kami nagtitiis sa mga pa- pahirap nyo, wala kang habag at awa sa isang katulad ko. Kailan ka gigising o mag o may pag-asa pa ba sa isang katulad mo, naghahama na, karangyaan at paghahari-harian na ang iyong ipinalalasap sa tuwi-tuwi na. Ito po ay isang tula na ginawa ko na sa nangyayari po sa bansang Pilipinas, nakakasakit po ng kalooban na hindi mo na maramdaman talaga kung sino yung mga kakampi mo, sino na yung tatakbuhan mo, at talaga bang may gobyerno na nag, uh, ang, nangangalaga sa bawat Pilipino. Masakit na pong tanggapin. Dati po, wala akong pakialam. Hindi po ako nakikialam sa takbo ng kung anong gobyerno meron tayo. Pero ngayon po habang tumatagal, ang sakit po sa kalooban na ang Pilipinas ay hahayaan na lang. Marami nagugutom. Marami po ang krimen na nangyayari. Pero ang report po talaga, wala daw. Less daw yung mga nangyayari ng twenty percent. Saan mo nakita yung twenty percent? Sino nagsabi may twenty percent less ang krimen? Eh, pag makinig ka ng balita na andito yung patayan, na andito yung gutom ng mga tao, ang dami mo naririnig na puro negatibo. Minsan nga po may nakwentuhan ako, talagang tatanong sila, is that a country that you have? Masakit pong tanggapin, pero bilang isang Pilipino po, masakit sa isang kalooban. Kapares po ng mga O F W na katulad ko, marami po at malaki ang aming kontribusyon sa economic ng Pilipinas dahil sa remittance po na ipinadadala namin sa aming mga pamilya. Kaya po umiikot ang aming kinikita. Nagtiis kami dito sa ibang bansa para makaahon sa kahirapan ang pamilya. Pero kung ganito naman po ang nangyayari, Dapat po mag-isip-isip ang namumuno. Tigilan na po natin ang mga bagay, ang korupsyon. Tigilan na po ninyo yan dahil hindi po yan makakaahon. Bakit ang ban- ibang bansa ay nakakaahon sa kahirapan? Dahil nagmamalasikat, uh, malasakit po sila sa bawat isa. Sila po ay nagtutulungan. Ang produkto nila, kanilang ina, pinaiikot lang sa bansa nila para nang sa ganun, lahat ay kumikita. Sa ating bansa po, tatandaan ko, hindi naman ganito kahirap yung buhay, pero ngayon po sa kasalukuyan, nararamdaman ko po kahit nasa malayo ako, yung nagpadala ka ng pera sa pamilya mo, kulang at kulang. Sa mahal po, lalo po yung mali, wala naman kaming mga aircon, wala, ref at T V lang po at ilaw, electric fan. Ang laki po ng binabayaran namin sa kuryente, sobra-sobra. Halos sabi nga nung anak ko, Ma, paputol na lang kuryente na yan para na sa ganun makatipid. Pero siyempre, saan po naman kukuha ng ilaw o pag mainit yung panahon, yung electric fan kailangan ng mga apo ko. Kaya nakakalungkot po, lalong pahirap ng pahirap ang bansang Pilipinas. Kaya ako po ay nananawagan na sa pamagitan nitong aking ginawang tula ay maiparamdam ko po sa inyo na talagang kawaawa na ang mga Pilipino sa nangyayari ngayon. Marami pong salamat at sana po uh, makarating ang mga tulang ito. Paki, uh, damdamin po natin kung ano yung hinaing ng mga taong kapares ko. Marami pong salamat. Please like and share my video. Thank you. God bless.